Good morning mga kabardimol. Ya, dito po tayo sa ilog.
Hindi naman aso yan eh.
Ati pong titingnan kung anong ginagawa nila. Ito po. Sila po yung nagkakatay ng manok at pato. Panghanda po sa binyagan daw po. Yeah. Shout out, shout out sa mga nagkakatay. Tingin! Yan. Yan po ang mga puging magkakatay ng manok at pato. Medyo mahal daw po ang baboy kaya dito lang po muna sa sariling alaga.
Manok muna, manok.
Manok-manok daw po muna. Habang po kami naghihintay ng ibang kasama eh, may nakita tayo dito nagkakatay ng manok at pato. Ayan po sila. Ito po ang ilog. Ayan. Okay.